Hello and today, magandang hapon po sa ating lahat. Magpapakain po tayo ngayon ng ating mga alagang mga pato, pabo, at mga manok. Ganon din ang mga itik. Ayan, unahin po muna natin yung ano, yung mga itik dahil gutom na gutom na sila. Ay, hindi naman sa gutom na gutom. Eh, kumain naman sila kanina. So, papakain natin yung ating bigas. Bigas na may bato. May mga bato. So, yun, ipapakain natin sa kanila. Ayan, ang tatakaw nila. Tatakaw nila, guys. Ang lalaki na po nila. Andun. Nakisalo din po yung mga manok sa kanila. Ayan, manok. Lalaki na nila, no? Three months na po sila. Napakagastos. Kaya pag yung may planong mag-itik, kailangan talaga may budget. May budget para sa itik. May budget na pagkain para sa itik. Kasi parang isa-isang, isa-isang linggo, parang isang linggo lang nila yung ano, yung isang sakong darak. Ayan yung mga sisiw natin. Papakainin din natin yung mga sisiw. Hmm. Yung mga pabo, hindi sila masyado sa bigas. Ewan ko ano hinahanap nila. Yung mais ata. Ayan. Ngayon pupunta tayo doon sa ano. Yan yung mga, yung mga sisiw na manok. Ngayon pupunta tayo doon na sa pato. Sisiw na pato. Oh, yung sisiw na manok. Hi, awak! Oh, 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 oh. Ayan, nan, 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 nan. Yan, inaayos ni Lito yung, inaayos ng aking asawa yung mga manok. Nahulog yung dalawa. Tumalon yung dalawang sisiw. Ayan. Yan yung mga bagong kalalabas na sisiw. So, puntahan natin yung mga pato. Papakainin din natin. Chararara.
Yung sinama na yung mga unang batch, third ba, second batch, at saka third batch na yan. So, hindi rin sila masyado sa, ka, sa bigas. Ang hinahanap pa rin nila yung ano, mais. Pero ang tataba nila, ang tataba ng mga, mga sisiw na pato. Ang ganda lang pagmasdan, no? Pero yung sa pagkain nila ang talaga nila, kailangan talaga may budget ka para sa pagkain nila. Kung wala kang budget, ay may kakaawa din yung mga hayop. Naubusan kasi sila ng feeds. So, yung bigas na may bato na lang ang pinapakain namin. Ay, nakakaantok. Nakakaantok na talaga, guys. Ayan, after nilang kumain yung mga itik, langoy ulit. Yun, inilagay ko na sila sa kulungan. Diyan sa kulungan nila may kaunting tubig. Ayan si Mother. Mag, aano siya, tawag dito. Magsusunog siya. Magsusunog. Ayan, balik tayo sa itik natin. Mas sobra pang pagkain. So, ilagay na natin itong natitirang bigas sa ating lalagyan. Pakain na natin yung natitirang pagkain. Yan, yan, yan. Sige, agawan sana. Lahat naman nakakain kasi. Ayan, si Mother. Niligpit niya yung kanyang mga binilad na mga buto-buto ng sitaw. Ayan. Nagpa-O A O A si Mother. Bye. Hi. Mm, mm, mm.